Nagpapalitan ng mga akusasyon ang mga lokal na pamahalaan ng Makati at Taguig dahil sa pagsasara ng mga health center sa mga EMBO barangay na apektado ng desisyon ng Korte Suprema dahil sa jurisdiction issues nito. Ayon sa Makati L G U, alam naman na raw ng Taguig na isasara ang mga health center pero wala pa rin daw itong ginawa. Dagdag pa nito, ipinaalala pa raw sa kanila ng Department of Health ang tungkol sa pagsisecure ng license to operate para sa mga naturang health center. Base sa inilabas na statement ng Makati L G U, gustuhin man daw nitong panatilihing bukas ang mga health center at lying in, wala na raw silang magagawa sa pagsasara ng mga ito dahil expired na ang license to operate nito. Inanunsyo rin ng Makati na epektibo simula noong January one, wala nang bisa ang yellow card na may address sa sampung EMBO barangay, maliban na lamang sa mga empleyado ng Makati L G U. Katwiran at depensa naman ng lokal na pamahalaan ng Taguig, panloloko at panlilinlang daw ang mga sinasabi ng Makati dahil hindi naman kinakailangang magkaroon ng license to operate ang mga health center, maliban na lamang daw kung nasa kategoryang primary care facility ito. Sa inilabas na pahayag ng Taguig L G U, sinabi nitong ang mga baluktot na rason at paliwanag ng Makati ang dahilan kung bakit natalo ito sa Korte Suprema at kung bakit nawala rito ang sampung EMBO barangay. Sa panayam kay D O H Secretary Ted Herbosa, sinabi nitong humiling na ang kagawaran ng legal na opinyon mula sa Department of Justice tungkol sa pagte-take over ng health centers sa mga EMBO barangay.
Tapos, sumulat po ako kay Secretary Remulla sa D O J para tulungan kami, Department of Health, kung anong dapat gawin para uh, ma- ano ba, sino ba talaga ang may-ari nan at pwede bang ituloy ang serbisyo diyan?
Mm. Opo. Oo.
Ano ba ang ano, kasi doon ang doon ang dispute, ang dispute eh sino ba ang may-ari ng mga health center na yan?
Mm.
Kami willing kami magbigay ng gamot.
Oo.
Actually, mga gamot para sa mga taga Taguig, yung lugar na yan, binibigay na namin sa lungsod ng Taguig.
Paliwanag pa ni Herbosa, gustuhin man niyang akuin ang pagpapatakbo sa mga EMBO Health Center, hindi raw ito maaari dahil wala namang state of emergency at wala rin daw itong otoridad para gawin ang naturang aksyon. Handa naman daw tumulong ang national government sa pagtustos sa pagpapaospital ng mga residenteng apektado. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.